Good morning kaligalig, mamili tayo ng paninda dito sa palengke kaligalig. Tayo muna ang inautosan dito kaligalig kasi wala tayong pasok. Wala tayong palengke, bili tayo paninda kaligalig. Kaligalig, dito na tayo sa palengke, bibili tayo ng paninda natin kaligalig. Dito na tayo sa palengke. Dito tayo kay nanay, bibili kaligalig. Ito talaga suki ko talaga to si nanay kaligalig. Kaso ang daming tao kay nanay bumibili kaligalig. Ayan oh, ang daming tao. Mapila to ah. Ang daming tao kay nanay ah. Oo. Mahal na ba sili ngayon, no?
Tumaas bo?
Tiba-tibawang, mahal.
Mm. Lalo ang ano bang tawag dito? Ang sayote, oh.
Buti nga kalamansi, ganun pa rin eh.
Ang sayote, 80 ang sayote.
Mahal din yan? Oh, sayote pati papaya nga, mahal eh.
Walang nagtutumpok yan ngayon.
One, ano, magkano yan? 230. Tapos, 150. Para sakto. Ay, 1, 2,
Kuya, anong size ng dressing mo?
3. Yung plastic lang na eh. Burger. Burger dressing, isa. Saka ito, 6 na siomay. Saka dalawang mantika, 1.5.
93. Ano, itong ice cream.
Saka ito na, dalawang price.
Ay, wala kami niyan.
Dalawang price.
2 by 10 lang yung pinakamalaki sa amin.
Yan. Burger dressing, isa.
Ano, kuya?
Ay, yung isang kulay niyan ay.
Wala na eh.
Wala na.
Ano lang, yung may lagayan, 58.
Ayan na lang na eh.
Dalawa. Ano pa?
Ayan lang po. Saka yung 6 na siomay. Saka price.
Yung price mo, dalawa, tatlo.
Opo. Dalawa. 6 na siomay.
20,
Saka mantika, dalawa.
dalawa, dalawa rin.
Opo. Ito na yung pinamili natin kaligalig. Check muna natin. Mantika, dalawa, okay. Lagayan ng price, okay. Isa pa, okay. Kalamansi, good. Bawang, siling labuyo, nasa ilalim kaligalig. Ayan, magawa tayo ng chili garlic. Dressing, check. Price, dalawa, check. Yung siomay, yung price, dalawa, check na yan. O, yung siomay sa ilalim, 6, check din. Plastic ng palamig, check. Good na lahat kaligalig. Bago tayo umuwi, check muna natin lahat yan. Yan, kaligalig. Yung pinamili natin ngayon kaligalig. Yun, namalingki tayo ng paninda natin kaligalig. Ayan. Ah, pauwi na tayo kaligalig. Yeah, ito na yung pinamalingki natin kaligalig. Pauwi na tayo. Sakay na tayo ng tricycle. Yan. Diyan ako namalingki kaligalig, oh. Yan.
Yan, pauwi na. Init. Uwi na si Kaligalig, pauwi na. Ayan oh. Doon ako namalengke kaligalig oh, sa malapit sa iMall. Yan ang iMall kaligalig. Yan. Yan si Kaligalig, pauwi na. Kaligalig dito tayo sasakay ng tricycle. Doon paradahan. Boss, radar. Radar. Ah, dito tayo, radar. Yan, dito na tayo sa tricycle kaligalig, nakapila. Pila to kaligalig, tricycle dito. Ayan oh. Mga tricycle yung kaligalig, ayan. Yan, nakapila. Wala pa pasero ko pa lang. Yan, tayo lang natin. Yan, kaligalig. Yan, nakababa na tayo kaligalig ng tricycle. Ayun, kaligalig oh. Ayan, nandito na tayo kaligalig. Maglalakad na tayo pababa. Yan. Yui, ka na Yui. Uwi na. Kumain ka na, nak? Ha? Anong ulam nyo?
Ay, di ko pala.
Ha?
Nagatas lang ako.
Magagatas? Wah, kanina pa. Anong oras na? Hindi ka pa kumain?
Wala pa ulam.
May ulam dun ah. Yui? Naglaro ka kasi kaagad. Laro ka lang laro ah. Ayan. Kaligalig, nandito na tayo. <laughs> Ayan, tindera kong maganda kaligalig. Ayan, tindera yung kaligalig. Ayan, yung maganda oh. Oh, boss, dito na yung paninda mo, boss. Oh, karating ng boss. <laughs> Saan ka punta, boss?